Ano? Nagkalat si baby ko. Oh, dampot ha. Lagay dito sa may basurahan, dito sa may plastic ha. Hindi dyan sa sahig, baby. Okay? Oh, sige, oh, lagay dyan. Very good. Mm. Yan, wag ikakalat ang basura ha. Oh, lagay dyan. Oh, ang galing. Very good. Oh, yes. Oh, ang galing naman ng baby ko. Wawa naman si mami. Di pa nga nakapagwalis si mami. Tapos kalat ka na naman, di ba? Oh, kailangan yan. Ang bait. Sipag-sipag talaga yan. Sipag talaga, baby Brianna ko. Oh, oh, galing. Ayun pa, baby. Ayun pa, oh. Ha? Yan. Hmm, di pa nakapag-mop si mama. Hmm. Sige, oh. Oh, lagay mo dyan. Oh, yan. Yan, very good. Oops, help ka, mama. Mm. Yan. Mm. Mm. Yan. Yan, very good. Very good ang baby. Meron pa? O, ito. Oh. Yan. Mm. Very good. Mm. Very good. Yan. O, asa ng mop? Kunin ang mop. Mop, mop. Ayun na ko, baby. Ayun. Ayun yung mop.
Can I have?
Yan, kunin ang mop. Sipag talaga yung baby ko, oh. Oh, mag-mop, mop, mop. Hmm, sipag talaga. Oh, Diyos. Very good. Ang galing naman ni baby. Ha? Turuan ka ni mama mag-mop. Ganito, oh. Yan. Ikaw nga.
Can I have?
Ikaw.
Okay.
Mop. Oh, very good. Hmm, mamap ng baby ko.
Can I have T V? Can I have T V?
Yan.
No.
Oh, ha? Habang ang kuya, oh. Ang kuya. Yan, ang kuya. Gawa. Cellphone.
Ha!
Hmm.
Nag-i-English ako dito. Hmm.
Hmm.
Yeah, but it is
Ang baby. Nautusan. Dito na, kunin mo na. Lagay mo dito, dali. Basura yung basura.
okay.
Lagay mo dito, baby. Thank you po. Ay, kabait. Ang galing naman talaga yan, no? Oh. Oh, sige na, mag-mop na, iha. My dear anak.
Puta! Hoy!
Very, shh, bunganga.
Oh! Oh! Ang duga!
Wala, nakakainis. Wala na.
Okay. And guys, subscribe nyo po kami guys ang aming Y T channel. Ayan, Familya G.
Ah. Dito, isa.
Ayan, comment, share nyo po and like nyo na rin ang aming channel, ang aming upload. Ayan. Say, bye-bye baby!
Watching, watching.
Ah, hanggang dito na lang po.
One, two,
Thank you. Hi, thank you.